Arestado ng mga kapulisan ng PAZ PCP Ermita Police Station 5 ang dalawang tirador ng gulong at side mirror ng mga sasakyan makaraang maaktuhan sa kanilang iligal na aktibidad sa kahabaan ng Figueroa Street, Paco, Maynila. Ayon sa nakarating na ulat kay MPD Director Police Brigadier General Tom Ibay, nakilala ang dalawang suspect na sina alias JM, 34 anyos, at alias Rino, 44 anyos, na kapwa residente sa Tondo, Maynila. Ang matagumpay na pagkaaresto ng mga tauhan ni MPD Station 5 Commander Police Lieutenant Colonel Romy Estabilio ay resulta ng malakas na pagpapatrolya sa lansangan. Base kay PAZ PCP Commander Police Lieutenant Erwin BACUNGAN, kasagsagan ng pagpapatrolya ng kanyang mga tauhan na sina Corporal Cristobal, Patrolman Harris at PSSG Quintal nang tumawag sa kanilang hotline number ang isang concerned citizen at iniulat ang kahina-hinalang kilos ng dalawang lalaking lulan ng isang tricycle na paikot-ikot sa kanilang lugar. Naispatan pa sa kuha ng CCTV na ang dalawang lalaking lulan ng isang tricycle ay tila iniispatan at minamatyagan ang bawat sasakyang nakaparada sa nasabing area. Ilang minuto pang huminto ang tricycle kung saan sinipat ang mga sasakyang nakaparada sa tabing kalsada. Napag-alaman kay Police Lieutenant BACUNGAN na modus ng dalawang suspect ang pagtangay sa reserbang gulong at side mirror o salamin ng mga sasakyan na kanilang target. Sapul rin sa CCTV ang dalawang suspect nang pumarada sa likurang bahagi ng isang sasakyan na kanilang subject sa mga oras na iyon. Makikita pa sa CCTV ang tila pagtiyempo ng mga suspect upang baklasin ang spare tire ng naturang sasakyan. Sa puntong iyon, di alintana ng dalawang suspect na sila ay naitawag na ng isang concerned citizen kaya't maagap na rumesponde ang mga nagpapatrolyang kapulisan ng PAZ PCP Ermita Police Station 5. Sa agarang aksyon ng PAZ PCP ay nadakip ang dalawang tirador ng gulong at side mirror kung saan nakumpiska sa mga suspect ang dalawang armas na loaded na revolver at isang sumpak. Nakumpiska pa sa dalawang suspect ang mga tools na pambaklas ng mga pyesa ng sasakyan.
Dahil sa nahulihan ng baril ay naharap sa kasong paglabag sa RA 10591 ang dalawang nasa koteng suspect sa kanilang naunsaming pagnanakaw sa nasabing lugar. Samantala, ating napag-alaman kay Police Lieutenant BACUNGAN na ang kanilang pinalakas na police visibility ay direktiba ni Police Brigadier General Tom Ibay kasabay ng kanilang pinalawig na pagpapaskil ng mga hotline number sa mga pampublikong lugar na direktiba ni Police Colonel Salvador Destura ang masigasig na CDDS ng MPD. Inaalam pa ng kapulisan ang iba pang ilegal na aktibidad ng dalawang suspect na kasalukuyang nakadetine sa Ermita Police Station 5. Dinala rin sa nasabing presinto ang isang tricycle na gamit bilang getaway vehicle ng mga suspect.